Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today is uh, ano ba ngayon? Friday! And paalis na naman kami guys. Sorry hindi ko na-close yung vlog ko kagabi sa kasal ni Gian sa aking pamangkin. Kasi nga pagod na pagod na, na talaga yung... Ay hindi, parang na-close ko yata yun. Basta tingnan ko lang guys. Basta what I know is hindi ako nag-formal uh, closing nun. Kung meron man, dali-dali na lang yun guys. Kasi nga pauwi na yata kami nun. Teka, maglinis lang ako ng tenga. <laughs> Tapos, today guys, naisipan ko, magli-leave na lang din ako because hindi ko pa pala na-enroll pa si Kian. Parating na po-postpone. Dati, ah, hindi. Ang original na plano was Monday, pero uh, ano kasi, nasira yung aircon, ah, nagpag, nagpagawa kami ba? Nagpalinis kami ng aircon. So, hindi na naman natuloy. Tapos, Tuesday came. Ano bang nangyari sa Tuesday? Ah, yeah, Tuesday pa rin. Nag, nagbalik na naman si Daddy. Nag, bumalik na naman si Daddy dun sa uh, shop. Kasi may na parang hindi na nag-work yung centralized ano namin. Kasi na natandugan guys ba when our aircon was fixed by the technician. Lagay ko kayo dyan. Madali lang ha. So, ayun. Hanggang sa nag-Wednesday na lang, nag-Wednesday na lang, nag-Thursday na lang. <laughs> Kasi kahapon din, kasal ni Gian, yung pamangkin kong napakaganda guys. Ito sa beautiful, beautiful wedding talaga. Sa lahat ng mga, uh, ano, mga weddings na ano ko, beautiful talaga yung wedding na. Kasi ang ganda-ganda ng niece ko guys. Uh, ha, magkahalo talaga yung beauty ng mama niya tsaka yung papa niya. Kaya napakaganda niya. Tapos yung husband naman niya, Uh, gwapo din. Gwapo din si Ismay or si Sky Sir. So, basta. So, ngayon ang alis nila guys, mag-honeymoon sila. Pupunta sila ng uh, Palawan, El Nido. Courtesy of their parents na naman. So, thankful din kami sa parents ni na Ismay, ni na ate, for, you know, um, making it all happen. Kasi hindi, hindi talaga yun po pwede guys kung sila lang. Unlike dito sa mga anak ko, na proud ako guys na wala talaga kaming ginasta na ganun kalaki. Yung sa anak ko lang, nag, nag, nag-give lang ako ng gift nila. Pero yung sa preparation, my God! As in, sila-sila lang talaga guys. And I'm so proud of my children. Especially si Kuya. Kasi sila-sila nga lang talaga uh, yung, yung nag, nag-prepare, ang gumasta nung lahat. Hindi, biro ba ya, guys nga mag-ano, mag, kasi nga, mag-prepare para sa kasal. Libo-libong pera yung kailangan mo. So kung wala kang libo-libong pera, <laughs> hundred-hundred lang yung pera mo, walay. Hindi ka makaka, hindi ka makaka, ano ba yun?
Grande ng kasal. But then overall, again, congratulations to Skyser Villarin and Gian Rabaya Villarin for your nuptials kagabi, guys. And ang sarap ng food! Ang dami naming nadala. Kasi nga tatlo yung lechon. Eh, hindi umabot ng one fifty yung guests, guys. Yun ang ano. Tapos ang binayaran nila, bali good for one fifty. O, di ba? So, malaking aksaya. Kaya nga, um, kapag inimbita ka, make sure talaga na darating ka. Uy, kasi nakakahiya. Counted na ba yung presence mo sa babayaran ng couple? Tapos hindi ka darating, di ba? Ay, nako. So, kaya nga, alam ko kahapon maraming tables na hindi na puno. Ewan ko, yun, yung sister, yung half sister ko nga, si Jojo, hindi talaga dumating, as in. Ewan ko kung ano nangyari dun sa batang yun. Biro nyo, kung hinintay pa namin sila, anong oras na kami makakarating? Diba? So yun, I'm just getting ready, or I'm ready na actually, guys. I'll just bring my black bag. And then after kasi namin magpa-enroll kay Kiang Kiang, we will go straight to my in-laws house, kay Mami Lee. Dahil isusoli ko na rin sa kanya itong nahiram kong mga jewelries during the kasal. And doon din kami magdi-dinner mag-anak. Sina Kuya, Ken Pai kami. Kaming tatlo, and then sina Mami Lee and Daddy Joe. Why? Because kahapon was the birthday of my mother-in-law. Pero kas, kaya, kaso nga may kasal kaming uh, atenan. So she decided na today na lang namin isi-celebrate yung birthday for her. Ayan. eightieth birthday yun ni Mami Lee. Wow, gara no? Ganda. Hindi lahat ng tao nakakarat, nakakaabot ng eighty years old. And hopefully, kung ako umabot man ako sa ganyang edad, gusto ko maganda pa rin ako. <laughs> Ay, charot. And itong suot ko pala, guys, kita ko sa inyo. This is a crop top. Ay, kakapasok kaya ako sa school nito. Crop top to, guys, actually. Tapos, pinarisan ko lang siya ng pants. Ayan. Ayan, o. Bigay ito sa akin ni Papay and I love their design. I love the, the pieces na binigay niya sa akin, especially this one, because this is so trendy, pa-crop top, may pa-polo dyan. Ewan ko lang ano kung brand to, hindi ko na nakita yung tag. Basta to, Papay, thank you so much. Dalawa na tong sinuot ko. Apat kasi yung binigay niya sa akin, guys. Ewan ko saan ko manalagay yung dalawa. Baka nahang ko na. So, yon. Ito yung pagganap natin today for today's video. So, ngayon is katatapos lang din ng deliberation pala ng New Wave ko. Hindi na ako nakasali, guys, because I woke up very, very late. I woke up at ten thirty-two. nine o'clock yung <laughs> deliberation. So sabi ko kay O M Clau, O M, kayo na lang dyan kasi hindi, ko, hindi na talaga kinaya ng powers ko. Um, ang tagal kong nag-, nagising kasi nga, ang tagal ko ding na, ang tagal namin nauwi kagabi, guys. Around one o'clock na yata yun.
Yeah, one o'clock na yun guys. And I woke up at ten. Kasi parang napagod talaga ang lola niyo guys. Parang, parang pahak ang akong kilay. Ayan. I-upload ko yung, um, saan ba yun? Wedding. Wedding ni Gian. Today yata or tonight, i-upload ko yun kasi wala naman akong pasok bukas. R D ko na bukas. Para ano, ang haba kasi nun guys eh. Baka putol-putulin ko lang para at least kumasya man lang siya ng twenty minutes or twenty-five minutes lang. Kasi hindi nyo naman kilala yung niece ko ba? But eh, gusto ko lang ibahagi guys yung aking buhay, pamilya, yung sa mga pamangkin ko. I have two, two ano, dalawa yung pamangkin ko guys, isang nephew, isang niece. So yung nephew, yung niece ang maaga nag-asawa, twenty, I think Gian is twenty-five years old, man. I think that's a marrying age naman. Para sa akin, matured, matured na rin naman yung mga ganyang uh, edad ba. So, yun. And then, ngayon is pupunta sila ng Palawan. Doon sila mag-honeymoon. O, di ba? Ang ganda. Sana all. And then, uh, by next year yata, susunduin na siya ng kanyang asawa pa, papuntang U S. Kasi naka-base na kasi yung asawa niya sa Nebraska. Ay, hindi. Sa Nebraska. Ewan ko, ewan ko, Nebraska ba? Basta naka-base na sa States doon kasi nagtatrabaho yung entire family, nag-migrate and all. So, kaya andun na sila. So, swerte ni Gian kasi doon na siya mamamalagi sa uh, Amerika, guys. So, di ba? So, ipipetition daw niya yung mama niya. Kasi nga, uh, si ate na lang lang naman at saka si Kuya R G ang maiiwan sa Pinas. Um, so, pero sabi ni ate, hindi daw muna niya, hindi niya pwedeng iwan din si Kuya R G kasi si Kuya R G may diferensya sa mata. So, tuwing gabi kapag nagde-drive, hindi niyan talaga nakaka-drive, guys. So, eh, parati pa naman silang umaalis ng ate ko. Uh, nagdi-date din silang dalawa ng anak niya, 'di ba? Tapos, wala na, wala na makita si R G kasi. So, and kawawa din naman si Kuya R G eh, kung iiwan siya ni ate na siya lang. So, yun, ang ganap namin kagabi, guys. And the, and the, ano ba yun, guys? The giveaways, my God, they're so lavish. Uh, binigyan nila kami ng wine, uh, brewed coffee. Si Kian naman binigyan ng tumbler. Kasi si Kian was part of the entourage. He was one of the bearers. So, binigyan siya ng tumbler na Hydro Flask. Yung maliit lang, guys. Okay, okay yun kasi magagamit niya yun kapag kung maalis kami. Pero sa school, meron talaga siya. Uh, meron siyang gagamitin yung malaki talaga. Hindi pwede yung maliliit sa kanya eh. So, yung malaki yung dadalhin niya kasi nga, Uh, mainam talaga na maraming tubig. Bigay yun sa amin ni Kenpay eh. Yan. Para sa akin yun talaga yung the best. Kasi hindi ka salok lang salok ng tubig kasi nga ang laki ng tubig na yun. And, <clears throat> Malaka, ah, andito na si Daddy guys. So, mamaya na lang uli guys pag alis namin ha. Guys, <laughs> nagpalit ako ng damit. Kasi ayaw ni Daddy na makikita yung puson ko. Oh. So, ayan. Ito na lang sinuot ko guys. Ayan. Naka-floral na top and then jeans na na skirt. Yun na lang yung sinuot ko. And si Kian is papasok. Papasok yan. Ay, hindi pa. Ah, papasok, papasok. Ah! <laughs> So, yun na nga. Today na nga yung alis na, anong punta namin sa school nila, guys. Naghintay lang kami ng oras kasi may one hour break pala yun sila. So, by one o'clock, gogora na kaming mag-anak para at least mapaano na namin, uy, mapa-enroll na namin tong batang to. Kasi next week na yung klase, guys. Unlike sa Ideas, one month prior pa lang, wala na, naka-enroll na yung anak ko. Pero ito ngayon, natagalan talaga. Ngayon, konti, yung, yung maliit lang naman yung uh, enrollment fee nila, two five. Pero naglaan na ako ng pera, guys, para dyan. And then, ang dadalhin kong bag is the same pa rin. Ito pa rin. Ito pa rin yung dadalhin kong bag, guys. Lagay ko na yung eyeglass ko. Nalagay ko na ba? Tingnan natin. So, next time ko na lang isusuot yung damit ni Papay. Ay, yung top ni Papay kapag may okasyon. Maganda kasi yun, guys, pag may occasion. So, yan. Ito na yung isusuot natin. So, bababa na ako, guys. I'll turn off the A C. Kasi by ano pala, guys, by July, August, September, nag-send ng notification ang VECO na mag, magdadagdag na naman sila, guys. Mag-increase na naman sila ng kanilang uh, distribution charge. O, di ba? Sara ko na lang to. Ayan. Babaya uli, guys. So, we're here at Gaisano muna, guys. Magpapa-picture ko muna to si Kia ng uh, two by two, four pieces. Since meron kasing ano dito, Perfect Moments na shop. So, dito ko na lang siya pa picturean. And then Daddy will buy the white, ina Daddy, white folder and one piece. Ina Daddy, buy. White folder. Ato ka sa taas, magbalik ka og white folder usa ka buok. Long, Dad, long? Oh, long. Done na pa picture kay Kian, guys. Uh, thirty minutes to one hour. So, Pinuntahan na lang namin si Daddy who's buying folder. Ay, wala na dito si Daddy. Wala na si Daddy, no? Hala, ninaog na to si Daddy. Wait. Wala na dire. <laughs>
Uh-oh.
Oo, tanan, naog na ta silong. He's not here. Tapos na yata siyang bumili. So, I'll just call him. Guys, tapos na kami sa Gaisano. Nagpa-picture na kami for Kian's I D. Kasi kailangan yun, guys. two by two, apat na pieces, and then kailangan may name tag. So, tapos na. P S A na lang kulang ko. Sasabihan ko lang yung registrar na ito, follow ko na lang yun, guys. Kung pwede, isasubmit ko yung original na birth certificate ni Kian. Kukunin ko yon pagkasubmit ko ng P S A to prove na si Kian talaga is a bona fide uh, anak ng namin ni Daddy. <laughs> Char. Kasi next week na tulo, guys, yung uh, July ten na yung classes ng mga bat ni Kian. And hindi pa siya na-enroll. Although sabi nila ongoing pa hanggang end of July pa yata sila pwede mag uh, mag uh, submit or I mean mag mag-receive ng mga uh, enrollees.
Enrollees.
So after namin dito, guys, diretso na lang kami sa kung saan man kami didiretso. Kung sa kanila mamili or kung ano man. And then mag-aircon kami doon. <laughs> Mag-aircon. Up. Uh-oh. Uh-oh. So dito kami dumaan sa Tabunok. Sina Kuya and Papay andun pa sa bahay. Uh, isasoli nila yung kotse ng mama niya nila and then mag magmumotor na lang sila papunta kina Guadalupe, sa Guadalupe, kina Mamili. So yun ang aming ganap for today's video. So done enrolling my son. Done enrolling our son, guys. Dito sa Saint School. Dito pa rin kami, guys. Nagpapapicture pa si Kian para sa I D niya. And then, ang kagandahan pala, guys, ngayon, lahat ng private schools ay may subsidy from the government. Tigna nine thousand. Oh! So at least yung twenty-one thousand na tuition fee ni Kian, guys, konti na lang yung mababayaran ko nun. Kasi nga of the subsidy. So, this is a good action. Uh, DepEd. Kung sino man yun ang mamamahala ng DepEd. <laughs> Magandang action to. Magandang tulong din to sa lahat ng mga uh, students and parents sa private schools. Kasi sa public schools, wala namang bayad. Lahat walang bayad. Dito kasi may bayad. So, at least with the subsidy na ginawa or ginawaran ng government sa atin, sa amin, at least makakasave kami. So, they just need my I T R, guys. So, I have to print it kasi I know meron ako dun sa payslip ko. Magpiprint ako, isasend ko yun sa ano ko, and then ipa, ano ko yun. Sasubmit ko to ASAP para ma-submit na nila yung pangalan namin Uh, wait na lang kami ng approval. Ay, hindi approval. Ng subsidy amount talaga. So lahat daw, whether malaki sa sahod mo or hindi, uh, entitled ang lahat ng families ng nine thousand subsidy. Dati-rati mga five thousand yung subsidy ng government. Ngayon, in-increase nila ng nine thousand. And para sa akin, malaking tulong yon kasi yung tuition nga ng anak ko is around twenty-two thousand. So, minus nine thousand, ang laki na yun guys. Ang laki-laki na nun. So, almost done. Nagpapapicture pa lang si Kian. And alis na kami. Tignan ko muna yun. Nag-lipstick muna ako guys kasi nawala na yung lipstick ko sa kakakain. I'm using my Ever Bilena. Ito yung binili ko guys sa Ever Bilena. Dali lang. Gusto ko to kasi matte and ano lang, nude. Nude lang ang kulay. Ayan. So guys, lobat na ako. Andito na kami sa bahay ng aking in-laws. And ito na yung mga foods namin. Foods. Ang daming foods. Shanghai, fried chicken, akong vlog. Chop suey. Chop suey.
Vlog niya, vlog.
And then, shrimp.
Shrimp.
And, kato, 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 kana.
Oh, sige, sige, sige.
And, tinola. Tinola.
Tinola.
Tinola. Tinolang baboy. Tinola isda. Isda. And pagkarami-raming rice. And meron pa doon sa sa likod.
Sa likod. Ba, may ano pa, may food pa sa likod.
May nag-ano pa, hinanda pa si Mami. May foods pa sa likod. So, sarap naman ang aming food. So, we're just waiting for Kian and Ken Ken and Papay to arrive. And kakain na kami.
Padung pa ko diri.
From sa New Zealand na si An-An, di ba?
Padung, o tuwa na dito.
Nya mo sunod na ning tulo.
Sunod na ni sila.
Ah, asa mo mo gastay diri ron?
Balay.
Ah, na sila sa inyo gabakasyon.
Bakasyon, pero padung na.
Ah. So,
Kining duha, an-an, kini?
tulo.
Kani tulo.
Oh, kini tulo?
Oh.
Asa may maguwangan eh?
Dag kene eldest.
Eldest ni.
Ah, ikaw.
Di pag ato ra kog Davao, gagmay pa man kay ni sila.
Gagmay pa kay ni.
Uy.
Oh.
Gagmay pa kay ito.
Pagkasal na ako, flower girl ni.
Hala, mo ba?
So third degree na mo.
Oo. Oo, oo,
Third degree na ba sila?
Third degree na, kay second degree namin Darwin.
oo, oo.
Mga anak ko, guys.
Kani mo na akong mentor. Diri ko nagsugod.
<laughs> Hi, Mel!
Mm.
Say hi sa akong vlog, Dave.
Mentor sa chicks.
Hi, vlog!
Eh, kay mentor sa chicks.
Mentor, pwede ako mentor, advisor.
Mga mentor, mentors ha?
Advisor.
Mentors kabuang.
Ingat na, haman ta. Ingat rin, me, me. Ada daw ko si Darwin sa Boulevard.
Ay!
First, first day na yun, Boulevard.
Boulevard na yun.
Yeah, ang cake may i-blow ko no ang cake.
Blow the candle. Han man to? Tara.
Tara. Ah, dara.
Yeah, pangkantahan.
Oh, lighter, lighter.
Lighter.
Wow,
Wala na may mga sige, sige, kuan me, posporo.
Lighter. Nine posporo.
Wala good boy.
Posporo, ang aming cake. Hala, wine. We're gonna drink wine, Daddy.
Ha?
Wine.
Oo.
We're gonna drink wine. So, kumain na kasi kami, guys. Sila na lang hindi.
Ligas ko na, sila.
I'll get the table, the, the plates.
Gunit. Ante. Ha, okay.
Ready, sing, go. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow, wish me, then blow. Yay!
Ah!
<laughs> Buang.
Oh, sige na.
Ara.
Ay, sa, magkuha, magkuha sa kong plate. So guys, andito yung cousins ni Daddy, sina Darwin, asawa niya si Mel. And then yung tatlong bata is anak yun ng kapatid ni Darwin. So cousins namin. So masaya na rin yung eightieth birthday ng uh, mother-in-law ko. Yung isang family niya, yung isang anak niya, nag-dinner na kasi sila kahapon. So kami naman ngayon. So andito pa rin kami sa bahay nila guys. And kumakain sina Darwin. Kami kasi ang tapos na eh. We had a lot kanina. So thank you talaga Mamili for the tinolang isda, pansit, uh, ano pa yung ano, ano namin, shrimp. Ang sarap ng shrimp guys. Grabe. And then ngayon, busog na busog ako. Gusto ko lang uminom ng kape.
Ang makakuha lagi.
Gusto ko magkape.
Ang makakuha lagi sa diet, oy, pinanigyan na inday.
Nandito ako ngayon sa salas nila. Nanonood kami ng T V. Ganda ng bahay nila guys, oh.
Kining sala, kuan kining katingan ba?
They have a beautiful house. And and a beautiful, ay handsome. Asa imong pulsiras? Raw. Hatag na lang ng Ate Papay, be. Kung di ka ganana na, hatag na niya. Ate Papay, that's yours.
Di siya ganahan ani? Ano naman?
Kay pagbabae ko, no. Tagsa ta.
Ano ani?
Ako, imo Saint Benedict. Ako is uh, Padre Pio imo.
Padre Pio man eh.
Ganahan kag Benedict?
Okay ra ko.
Kanina lang.
Inday. <laughs> Oh, bigay na lang niya kay Ate. So, andito ako sa room ng sister-in-law ko, guys. Yeah, yan. Andun siya sa States. Dito kami ni Kiang Kiang kasi marami pa tao sa labas. And wala sila, wala, since wala naman kaming gagawin, so chill-chill lang muna kami dito kina mami kasi busog na busog ako. Wala lagi ni unlan, no? Wala na yung mga unlan. Tao ko no diyan, nabay unlan diyan dong.
Uy, ayun na lang, kinaguba man. Ay! <laughs> Hi guys, I'm back. So bahay na kami guys kanina pa, mga thirty to one hour ago. And ngayon ko lang naisipan na i-close ko na pala. Hindi ko pala nako-close pa yung vlog ko today. So, the our day went well, pretty well. Nakapag-enroll na ako sa anak ko. Uh, nakapag-spend kami ng birthday celebration or belated celebration ng birthday celebration ng aking uh, in-law, si Mommyli. So again, Mommyli, happy happy eightieth birthday kahapon po. And then after which, nagpunta kami sa Star, ano, hindi Starbucks, Boss Coffee, na pagmamay-ari ng isa sa mga cousins ng, as, ng asawa ko, sina Irvin and Laura. So we went there sa inyong shop and we had really, we really had a great time. And sa uulitin, babalik na naman kami doon. Kasabay na naman namin sina Darwin guys and Mel. Salamat din Mel sa uh, inyong pagkape. So, I'll end my vlog na for today guys. Yung mag-ama ko ando na sa kabilang kwarto. Naghaharutan na naman yung dalawa. And ako dito may tinatapos na akong trabaho guys. Kasi nga two days akong wala, naka-leave ako. And alam nyo naman kapag naka-leave tayo, tatambakan na naman tayo ng mga <laughs> emails, nakatutak na emails and mga, you know, mga gagawin. So, tatapusin ko na lang muna to guys before ako magsisleep. Tapos na akong mag-wash ng face ko, naglagay na ako ng moisturizer, nagtanggal na ako ng mga kilay and mga alahas ko guys. So, I'll see you guys again on my next vlog. Sala- maraming maraming salamat talaga guys sa lahat ng mga nanonood at sa mga hindi pa nakapagtangkilik ng aking channel, M J Castellano Vlogs lang guys. Ingat kayo parati dahil mahal tayo ng Panginoon. Mm.